Kakisa ng bike. Kakinsa na. Ami. Pila imong edad? Very good. Kisa na. Ayan, ako na si Otso nagbabike na. Maraming salamat Kuya Val, Ate Edna sa bike. Ayan.
Kalingap, hello po sa lahat. Nasa tabi ko po si Kuya Val Santos Matubang.
Thank you po. Kuya Ayo.
Salamat po.
Salamat din po.
Hello po sa lahat mga kalingap. Katabi ko po si Ate Edna Vlog.
Ayan, good morning mga kalingap. Subscribe po natin Bella Ayop. Ayan, mga, mga partner po natin.
Ayan, maraming pong salamat.
Thank you.
Ayan mga kalingap, hello po. Please, uh, supportahan niyo po Bella Ayop. Ayan, pinsan ko po. Sa pinsan, uh, pinsan namin Kalingap Dan. Maraming salamat po sa iyong patuloy na pagsuporta. Uh, pa-click po ng subscribe, comment, like, and share po sa kanyang channel. Bella Ayop.
Ah, hello po sa inyong lahat mga kalingap. Ito po, kasama ko po ngayon ang aming pinsan po ni Kalingap Rab at ni Kalingap Dan, si Bella Ayop. So please like, share, and subscribe po ng kanyang YouTube channel mga kalingap, Bella Ayop. At panoorin po natin yung kanyang ina-upload po ng mga charity videos at mga ina-upload po sa kanyang uh, YouTube channel po na Bella Ayop. So yun lamang po mga kalingap. Please subscribe, Bella Ayop. Thank you and God bless po.
Maraming salamat po.
Suportahan po natin si Bella Ayop sa kanyang YouTube channel and um, ako rin po, Kalingap Dan, para sabay-sabay po kami tumulong sa mga nangangailangan.
Sa man oy, ali dili dali. Tarungan tuyok. Tarungan nabila ali ali. Ah, murag correct mo eh. Alipong. <laughs> Wala na. Wala na si Kuya Tabib. Ayan, ito na si Otso nagbabike na. Maraming salamat Kuya Val, Ate Edna sa bike. Oh. Pampasingot ni Otso. Tindak doon, tindak. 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 Wow. Kabalo na ka dong? Kabalo ikaw? Kabalo na ka, ana? Ah. Asa man ka adto? Asa ka adto? Kapoy dili. Kapoy ka? Hmm, kabulingot nimo oy. <laughs> Hindi pa marunong magpidal. <laughs> Yan ang bike ni Nano, lalabas. Mahulog ka diya, mahulog. Balik. Balik, mahulog. Balik. Ay, oh. Kautso ng bike. <laughs> Pasingot si Otso. <laughs> <laughs> Tumba. Sige, atras na, atras na. Sit down. Ayaw diha kay nagibuhat sila dari nuno din na. Ah, wala pang. Hindi pa umawak ng manibela. <laughs> Asa day ka dong? Mahulog ka diha.
Tagkinsa ng bike? Tagkinsa na? Mami. Pila mo edad? Very good. Kinsay naghatag ana? Kinsay nag nag-buy? Lolo Bal. Ay, nahala kang ate na. Abot na kang ate diha. Ibalik na lang kay nanay amigas. Nanay amigas, butan diha. Nga salamat Lolo Bal. Hmm. Ganahan ka na? Ganahan ka? Tubag oy. Gikapoy ka? Kapoy na? Huh. <laughs> Say hi, be hi. Hi sa sa camera be. Otso. Sige na, hi. Hi. <laughs> Ayo, paatras. Hi. Asa ka? Yan, ito po. Ah, kahapon pa, ah, hindi. Friday po ng oh, Friday no, binili ni Lolo Val no. At saka ni Ate Edna. Oh. Tapos ngayon, yan ang ginagawa mo. Nagbabike.
Hindi pa marunong magpedal si Otso. Ayan, marami pong salamat. Maraming salamat, Kuya Val, Ate Edna. Maraming salamat sa ating mga viewers, sa lahat po ng sumusuporta kay Kali, kay Bella Ayop, no? Kay Kalingap Bella Ayop. Ayan, marami pong salamat sa inyo at uh, ito po, may blessings po si Otso. At sa tuwing hapon, no? Tuwing hapon na po ito, uh, magbabike si Otso. Ayan, i-upload ko po sa inyo, kukunin ko po ng video para uh, ate pong makita kung may improvement ba sa kanyang pagbike. <laughs> Yan, marami pong salamat sa inyong lahat. Thank you, thank you po. Ang isa!